Magandang magandang gabi mga ka-troopers.
And welcome to our channel.
Ang kailangan po namin dito ay ang 10 piso 150th birth anniversary of Miguel Malvar. Bago po ang lahat, gusto po munang batiin si Teresita Ginagit Moncada, si George Lagarte, si Brian Gianan, si Rubengo, si Ariel Fernando, si Vicente Patco, at si Cecilito Araquel. Salamat sa suporta. Special thanks, Arca Troopers na si Ramil Biana. Oh. Alam niyo na po kung ano, kung kayo po ay bago sa aming channel at gusto niyo magbenta sa amin, kailangan po naka-subscribe kayo. At hit niyo na rin po ang notification bell para kayo ang kauna-unahang makakakita ng aming mga video at kayo po ang makakaalam kung ano ang mga coins namin hinahanap. At i-follow nyo na rin po kami sa aming FB page, RRcoinTroopers. Maikishare na rin po ang video. Oh, dito po sa 10 piso 150th birth anniversary of Miguel Malvar. Composition po niyan ay bimetallic nickel brass, center in copper nickel ring. Oh. Yan po yun. At ang weight po niyan ay 8.7 grams na may diameter na 26.55 mm. At ang thickness ay 2.2 mm. At ang edge po niyan ay plain and segmented reading. At ang obverse po niyan ay bust of Miguel Malvar. At ang reverse po niyan ay Malvar Holding Sword. Dito po, tatlong piraso po ang kailangan namin. Ang kondisyon po ay uncirculated. Babayaran po na 700 ang isa. Tatlong piraso po ang kailangan namin, no? Kung meron po kayo ng nasabing barya, eh, i-post lang po sa RRcoinTroopers /coins at
Ilakip ang code na
ilakip nyo ang code na 032191. Yan po ang ilalagay niyong code para sa baryang yan. No? Kasi po, pag sinuri namin yan, at yan tamang coins na hinahanap namin, tatawagan po namin kayo antimano para po sa proseso ng pagbili. Hindi po kailangan gumastos kayo. Kami po ang bahala sa lahat. Pag magpo-post po kayo, harap at likod, malinaw po ang kuha. Para po pagsusuri namin yan, eh, malinaw kung yan yung tamang coins na hinahanap namin, antimano po, makakaasa kayo ng tawag namin para sa proseso na gaganapin. Kung saan tayo magkikita, kung paano gaganapin ang bawat bagay. Sana po, <clears throat> panoorin niyo pong maigi ang aming video, intindihin niyo pong maigi, para po hindi kayo nalilito o naliligaw. Kasi po, dito po sa video namin, sinasabi na po namin lahat ng proseso, kung paano kami bumibili, paano yung mga kondisyon ng coins na hinahanap namin. Ganyan pang kailangan namin. Halimbawa po, uncirculated. Kagaya ng uncirculated na hinahanap namin dyan sa ganyang barya kay Malvar. 3 piraso po ang kailangan namin. Kailangan po uncirculated ang kondisyon ng barya. Hindi po kung meron kayong mga ganyang barya, eh, yun na agad yung ano, bibili namin. Hindi po ganun. Sana po, kung mag-aalok po kayo ng coins, habaan niyo po ang inyong pasensya at pangunawa. Para po hindi kayo yung nag-iisip sa amin na kung ano-ano. Kasi po, mahirap po yung napag-iisipan ng ano, kung ano-ano. Mahirap po yun. Na hindi naman papanoorin ng buo ang aming video, tapos huhusgahan kaagad kami. Hindi po dapat ganun. Dapat po, intindihin niyo po ang aming ginagawang video para po hindi kayo maligaw. Nakadetalye na po sa aming video ang bawat coins na hinahanap namin at bibili namin. Ang gagawin niyo na lang po, susundin niyo na lang po ang aming video, panoorin ng maigi, intindihin para po sa proseso. Hanggang dito na lang po. Salamat po. God bless.